Tatlong ingredients nga lang ang kakailanganin mo dito para makagawa ng ganitong kasarap na dream cake. Sobrang sarap at higit sa lahat, eh, easy to make na dream cake nga lang ito. Unang sahog na ginamit ko dito ay eh, gumamit nga lang ako ng isang pack ng Nestle cream.
To.
Tapos ayan, inilagay ko lang nga dito sa pan. Syempre wala pa tong apoy bes, mamaya pa natin to aapoyan. Tapos naglagay lang ako ng dalawang egg yolk. Bali ayan, hinalo-halo ko lang. Ulitin ko, hindi pa naka-open yung kalan ko dito, pero ayan, hinalo-halo ko na kasi nga mamaya eh baka ma-scramble tong itlog natin kapag ka hindi hinalo ng mabuti. Ito na nga itsura at wala na nga ako nakikitang egg yolk. Tapos nahalo ko ng mabuti, pwede na nga buksan yung apoy dyan. Bali dito, hindi naman kailangan pakuluin mo mabuti bes bago mo ilagay yung chocolate. Pag nakikita mo nang bumubula-bula na yan, eh pwede nang maglagay ng chocolate. Kahit anong chocolate, eh pwede mo ang gamitin dito. Kung wala naman kayong ganitong chocolate bar, eh pwedeng pwede naman kahit yung tinitimpla nga lang din, cocoa powder, Milo o kahit ano pa man. Pero ako, eto nga yung gamit ko, yung Dutch na chocolate. Paano nga bes, eh lasang Chuckie nga to at talaga lang papatok sa panlasa ng inyong mga chikiti. At yung chocolate na nga yung pangatlong sahog sa ginamit ko dito sa aking dream cake. Tapos ayan, hinalo-halo ko nga lang hanggang sa malusaw at magmix nga yung chocolate dito sa ginawa natin kanina.
Ta.
Tapos hindi na nga ako naglagay dito ng kahit anong sweetener. Paano nga eh yung chocolate bes, alam nyo naman eh kung gaano katamis yan bes. Tapos ganito na nga yung magiging itsura niya. Bali pinakuluan ko nga lang saglit yan. Hinintay ko lang may bumula ng konti. Tapos pinatay ko na nga yung apoy. Pagkatapos nun, inilipat ko na nga dito sa aking lalagyan. Bali, kinul down ko nga muna to bago ko inilagay sa rep.
Na.
Tapos kinabukasan ko na nga siyang binalikan para nga tumigas bes at okay yung texture niya. Bali kinabukasan nga nung binalikan ko, abay eto na nga yung ating dream cake. Di ko nga sinabi sa dalawa na gumawa nga ako ng dream cake. Paano nung nakaraan nga ng paggawa ko na to bes, abay hindi ko na nga nabidyohan at naubos nga kagad.
Ab.
Abay akala nga daw nila eh nabidyohan at tapos ko na nga daw. Pero bes legit, sobrang sarap na to bes at higit sa lahat eh sobrang dali pa ngang gawin. Bali nag-sprinkle nga lang ako dito ng cocoa powder, pero syempre optional lang to bes. Kung gusto nyo maglagay ng cocoa powder, okay lang. Kung ayaw nyo naman eh okay lang din.
Din.
Naglagay nga ako ng cocoa powder dito para nga bumalance yung lasa at hindi sobrang tamis. At eto na nga yung ating easy to make na dream cake. Abay hindi nga lang to bes pwedeng pang crave crave lang. Abay pwede mo nga rin ibenta to at panigurado mabilis mo lang to mauubos sa sobrang sarap. Eka nga sa akin ni Mabi, abay gumawa nga ako ng mga nakatab na to at dadalhin nga daw niya dun sa may office niya at ibebenta nga daw niya. Maliit nga lang din na magiging puhunan mo dito at diskarte mo na nga yan kung anong chocolate ang ilalagay mo dito. Marami na rin ako na-try ng mga chocolate powder na talaga naman makakamura ka at higit sa lahat eh sobrang sarap nga kapag ka ginawa mo ding dream cake. O siya, yun lang na may gusto ko sa inyo i-share. Ano pang hinihintay mo bes? Abay gumawa ka na rin na to. Panigurado eh papatok nga sa pamilya mo to at higit sa lahat sa mga chikiting mo bes at sobrang sarap nga. At higit sa lahat eh sobrang dali nga lang tong gawin. O siya, bye-bye!